Kaya siguro hindi nangitlog, mga farmers. Dahil sa stress sila. Mga farmers, magandang araw. Kain tayo sa ito yung mga native chicken. I-share ko sa inyo ngayon, mga farmers. Naranasan nyo na rin yung mga native nyo nga hindi ang humintong ng itlog. Sa akin dito, mga farmers, ilang buwan nang humintong ng itlog yung mga native natin. Dahil sa maliit na area ang nilagyan natin, mga farmers, yung maliit natin na net. 20 square meters kasi yan, mga farmers. Medyo maliit dito. Dito nasa 50 square meters. Kaya siguro hindi nangitlog, mga farmers. Dahil sa stress sila. So sa ngayon, mga farmers, bumalik ng itlog. Kita natin sa inyo yung mga itlog nila. May naglilimlim na. Ito, mga farmers, isa nang bumalik ng mga mangitlog. Simpleng pugad natin dito, mga farmers. Ito pa. Yan. Mga farmers. Yan ang masasabi ko, mga farmers, baka naranasan nyo na rin itong problema na to. Sa mga kapwa ko chicken farming dyan, nakaranas dito, i-comment naman. Baka siguro sa maliit na, basta maliit na lugar nating paglagyan sa kanila, mga farmers, huminto mangitlog. Si sa akin dito, mga 3 buwan siguro humintong itlog itong mga alaga natin. Kahit na palaging busog at pinainom natin ng palagi ng vitamins dahil sa stress siguro. At ngayon binalik natin dito sa malaki nating net. Yan. Ang ano? Saan ka buhay? Nag-umpisa na ng itlog, mga farmers. Yan. Ito ay mga native chicken, mga farmers, upgraded sa Shamo.
Kita nyo naman mga healthy. I-share ko lang mga farmers sa inyong aking karanasan para sa mga baguhan nating mga subscriber, para sa mga nag-umpisa pa lang sa pag-alaga ng mga native, para pagdating ng araw, mas maganda nga pala yung malaking area. Mas maganda mga farmers, pakawala lang natin sa labas. Dito sa amin, sa akin mga farmers, ilagay ko talaga sa net kaya para pag nangitlog, nasa loob lang, hindi kakainin ng mga aso. Kasi maraming asong gala dito sa amin mga farmers. Tagal, tagal na itong alagaan natin mga farmers, kung hindi kaagad dumami. Kasi karanas na magkasakit, lalo na yung paiba-iba yung panahon. Kaya mas maganda sa inyo sa nagplano pa lang na mag-umpisa mag-alaga ng native, kasi dito sa amin mga farmers, native yung malakas mabenta at mahal. Wala na ngayon yung mga heritage. Masarap kasi lasa ang karne ng native mga farmers. Sa plano pa lang mag-umpisa mga farmers, mas maganda na tutok tayo sa pag-alaga mga farmers para mas madali silang dumami. Sa akin ito mga farmers, pang ulam-ulam lang ito mga farmers. Kung madami, pwede natin mabenta. Yan lang ang purpose ko dito mga farmers. At kung nagustuhan nyo ito na video, subscribe mga farmers sa ating YouTube channel. At share na rin. At i-comment na rin mga farmers kung sino nakaranas dito. Maraming salamat po.